Ako po si Edgar Labios at ang aking kasamahan na District O F W rito sa Sakaka Al Jouf Kingdom of Saudi Arabia sa isang malayong probinsya. Kami po ay minaltrato ng aming employer at kami po ay sinampa ng aming kaso sa higher court. Kami po ay apat na buwan nang nakatigil dito. At kami po ay kinupkop na isang samahan dito sa probinsya, sa nakakasakop dito sa Sakaka Al Jouf ng Sampilak sa pamumuno ni Presidente Mila Lapus. Kami po ay nakakatanggap ng tulong sa embahada, pero po hindi po sumasapat sa amin. At ting pupunta lang po si Mister Yusuf Salim, ting sasapit ang hearing. Ang hearing po ay tumatagal at umaabot po ng pag-ulit ng hearing ay halos dalawang buwan bago siya magkaroon ng hearing. So yung binigay po niya huli ay dalawang linggo lang po. Sa ngayon po ay apat na pong araw po ang magiging hearing namin sa June nineteen. Hindi po sumasapat. Kami naman po ay binibigyan ng tulong ng aming kapwa rito, mga Pilipino, na sila naman po ay hindi sawang tumutulong sa amin. Pero kami naman po ay nagpapasalamat. At kami po ay humihingi ng tulong sa sangay ng gobyerno dito po sa Riyadh, sa atin pong O W A Polo, na sabi po nila ay sila ay nauubusan ng pondo. Sana naman po kung may sangay pa po na tutulong pa po sa amin, kung wala man po silang pondo, ay meron, sa aming pagkakaalam ay meron pa po isang sangay dyan na D S W D na sana po ay lumingap man lang po sa amin. At ang aming pong pamilya ay hirap na hirap na sa Pilipinas. Sino pa bang politiko ang aming hahanapin para kami ay tulungan nyo rito? Yan po ay nilapit na na po namin sa newscaster na Simon Tulfo at nakarating na po sa mga internet. Apat na buwan na po kaming nakatigil at wala po kaming trabaho. Yan po ay pinagkait sa amin dito dahil bawal nga raw po. Kami po ay nakalalaya pasamantala at nanunulin dito sa kapirasong bahay na ito. Dito po kami natutulog at pinipilit namin pinagkakasya sa araw-araw. Pero po hindi po sumasapat. Kami po ay nananawagan na sana naman po ay malingap niyo po kami rito. Kami po ay hirap na hirap na talaga. Ang aming pamilya ay apat na buwan na po kami hindi nakapagpapadala at ang aming kinabukasan na pamilya na pinunta namin dito sa Saudi Arabia ay para doon. At ang aming dinatnan dito na trabaho ay wala po kaming magandang sinapit. Kami po ay humantong sa ganitong kalagayan dahil po buhay na po namin ang pinag-uusapan dito. Ayaw na po natin humantong na may madugong mangyari o anuman ang mangyayari sa aming buhay. Dahil po lahat sa amin ay nakaranas ng ng harassment at pinagtangkaan po ang aming buhay. So buhay po ang aming pinag-uusapan dito, kaya po kami ay lumalapit sa inyo na sana po kung sino man po ang politiko, kung kinakailangan namin lumapit kay Pangulong Noynoy o Vice President Binay, sino man politiko ang aming tutulungan dyan at magmamagandang loob. Ang hinihiling lang po namin ay makauwi na po kami ng matiwasay sa aming pamilya at makapag-move na po kami. Meron po kaming kanya-kanyang pamilya na bibigyan na sana namin, bibigyan sana namin ng magandang kinabukasan, pero wala po. Sa ganito pong nangyari sa aming buhay, ay hindi na po namin inaasahan ang aming buhay na kung saan po kami hantong. Kami po ay hirap na hirap na talaga. So maawa po kayo sa amin. Kung, kung makakarating man po kay Pangulong Noynoy Aquino ito, sana po ma-, ma-, mahal naming Pangulo, maawa kayo sa amin. Kami po ay nagpapasalamat ganun pa rin po kung kami po ay inyong matutulungan. Dahil po, ang binibigay sa atin na sangay ng gobyerno, kami po ay O F W. Yan po ba ang bayani nating matatawag? Kami po ay, kung tawagin ay bayani. Bayani nga kami, buhay. Pero nagdurusa naman kami rito sa kuko ng AGILA na naging employer namin ay isang malupit na tao. At hindi basta tao, makapangyarihan sila rito. Lahat ng harassment, araw-araw natitikman namin dito. Sa pang-araw-araw, binabantayan kami dyan sa gate. Ting lalabas kami, hindi namin alam kung sino kasama niyang tao na may banta kami ay dudukutin isa-isa. Yan po ang aming kinatatakot. At ang nais lang po namin ay mapabilis ang aming kaso. Yan po ay dinutulog namin sa inyo. Na sana po ay matulungan niyo po kami. Marami pong salamat. Mabuhay po kayo.